Hello! Magandang umaga sa inyong lahat. Nandito naman tayo, kakain ng saging. Ayan, tara, tuturuan ko kayo kung paano kumain ng saging ito. Bubuksan na natin. Mamula-mula yung mukha ko, guys. Oh. Ayan, oh, ganito yung magbukas ng saging. Oh, oh. Ganyan. Tapos kainin natin ito. Huwag na natin itapon. Kainin natin. Mm. Mm. Ang sarap. Ang saya-saya ko kasi kumain ako ng saging na naman pang almusal natin, guys. Ayun, di ba? O, diet na tayo. O, di ba? Panay kain tayo ng saging. O, tingnan mo, wala na akong tiyan. O, di ba? Mm. Umuulan. Mm. Mm. Isang saging busog na ako, guys. Mm. Tan, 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 tan. Mm, mm, mm. Ah, wala na. Ayun guys, yun lang. Maraming maraming salamat. Ayan. Thank you, thank you sa lahat mga kaibigan. Good morning po. Tan tan tararararan, tan tan tararararan, tan tan. Umuulan. Pag kumakanta ako siguro, lalakas pa ang ulan. Sige. Yun na lang. Bye-bye.